umaga sa ating lahat. Sa araw na ito, ang pagawan ng pagkatasa o Department of Assessment ang siyang mamumuno para sa ating flag racing ceremony. Inaasahan po ang pakikisa ng lahat sa ating programa. Mga kababayan, ang, pabang, ang, ang pabansang awit ng Pilipinas. Tapos po natin ang ating kanong kamay sa ayos ng panunumpa. Panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatan ang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansa ang kanyang sinasalisan na may talay, katarungan at kalayaan at pinakikilos ang sabay ng mga Diyos, mga tao, mga kalikasan at mga bansa. ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Diyos, sa mga sa lahat, kami ay lubos na nagpupuli at nagpapasalamat sa biyaya ng bagong umaga at binibigyan mo kami ng pagkakataon na mabuhay. Nawa, ay patuloy mo kami ng biyayaan ng iyong pamamahal, awa at pangungawa, pusong mapag-aruga, mapagpatawad, at puno ng pasensya upang patuloy namin magampanan ang aming tungkulin bilang lingkod bayan. Hinihiling po namin aming Panginoon na sa pangamagitan ni iyong kapangyarihan na wa ay bigyan mo po kami ng kalinawan ng kaisipan, karunungan at kalakasan ng pangangatawan nang sa ganyan ay natupad namin ng na maayos, bumbusay at may katapatan ang bawat tungkulin o responsibilidad Nasa amin ay napakatang patungo sa kaunlaran, kaayusan at kapayapaan ng aming mahal na lungsod. Aming Panginoon, patuloy mo pong basbasan at ingatan ang aming puring lungsod na biyayaan na po siya ng lakas at talino upang patuloy niya may isa katuparan ang kanyang magagandang hangarin sa aming pamalahang lungsod. Gayun din, ang ating bis-alcalde, mga konsehal, at lahat ng kawani ng bawat panggapan. Sa aming patuloy na tiwala at pananampalataya, kami ay iyong panglawan sa pangamagitan ni Kristo ang Panginoon. Amen. Huwag nating itahas ng ating kamatamay at manungtas sa bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isa sa buhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiging at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaysa sa bawat mamamayan, Iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaulad ng ating bayan. Taglay sa ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikisa at makikilahok ako sa mga adikay ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayan minamahal bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. upang magkulat ang mga gawa ng na pagkawalan ng pagkatasa, atin pong pakinggan ang officer in charge ng pagkawalan, kasi Atty. Maria Cristina S. Bernardes. Morning Eagles. Tapo akong department heads, ang mga empleyado ng pamahang mundo ng mga Una sa lahat, nais nice po namin pasalamatan lahat ng taxpayer na nag-request, nag-transact, at nagbayad ng pamilyar at certification list. Simula lang kami inapot na ng June 30. Dahil dito, napunan ng inyong pamahalang mundo ang obligasyon sa mga empleyado, kuryente at mga suppliers. Taus-puso din po kami nagpapasalamat sa inyong pag-unawa at pasensya. Kasalukuyan po kasi namin isinasaayos ang proseso ng mga transactions at request upang masiguro na ang mga dokumento na inyong matatanggap ay may tamang impormasyon at ang tax na aming masisingil ay kung ano ang nararapat at walang panglalaman. Despite the overhauling of processes and data clean-up, as of August 8, 2025, nakapag-issue po kami ng 1,303 certifications, 1,589 new tax declarations, at nakapag-proseso ng 491 transactions ng transfers at cancellations. Ang total assessed value of properties assessed also as of August 8, 2025 ay 559 billion 288 million 941,521 pesos. Sa ulang linggo ng Agosto ay nakapag-issue kami ng new tax declarations for properties with total assessed value of 16 billion 833,260 pesos. Ang total collections ko namin ay 60 million 650,026 pesos and 59 centavos. Dahil sa pagbabalik ng tiwala ng mga taxpayers sa pamahan ng lungsod, unti-unti po natin naabot ang target for 2025. Yes, assured kami lahat sa Department of Assessment ay magtutulungan at magsisikap upang ma maayatid sa inyo ang masinok at dekalidad na serbisyo to make Manila great again. With this po, I would like to introduce ang uh, napakasipag natin mayor, the man with a vision and a plan, Mayor Francisco Esco Moreno Dumagos. Maraming salamat, uh, Chris Fernandez at sampunang iyong mga kasama sa ating uh, City Assessor's Office. Sa lahat ng mga kapwa ko kawani ng pamahalaan sa ating minamahal na Vice Mayor Chia Tienza, mga kusihal na naririto at ang ating bisita na magbibigay ng tulong sa lungsod ng Maynila, ang ating partner to public health care, ang Department of Health, nandito si Regional Director Lester Tan, at partner natin sa National Government Hospital sa District 1 between Navotas and Manila. Dr. Maria Isabelita Estrella, Director of Condo Medical Center. Dr. Jose Marie Castro. Dr. Michelle Tagakay. At ang madalas nung makita nung panahon ng pandemya na katulong natin at ngayon kasama na natin sa gobyerno ng Maynila ang dating Undersecretary uh, at ngayon ay tinutulungan tayo magabayan upang maging mas eficiente ang pagbigay ng maayos, mainam at masino na public health care. Doktora Maria Paz Corrales. kasama niya ang ating uh, direktor ng Manila Health Department Direktor Padilla Doktora Padilla sila po ay magbibigay ng ambulansya uh, BOH maraming salamat sa inyo panapakan natin sila patulad na nabanggit ng ating uh, pinuno sa assessment wala po ibang direktiba napaka simple lang Pasahin ng tama. Walang labis o pagmamalabis na dapat gawin sa taxpayer. At the same manner, hindi naman po pwede kulang. Kung so, siguro marami naman dito sa inyo, particular na sa pagpapatakbo ng gobyerno, ang bawat local government, o ang buhay makasalalay sa assessment. Sila ang pinakamalaki nating aasahan upang patuloy na tumakbo ang pamalan. Kaya maraming individual nung araw. Maraming individual nung araw. Pinakikailaman sila. For some reason, i don't know but definitely it's for personal gain at the expense of the employees at the expense of our people so that's why i'm looking on it every single day with regard to the efficiency of the department of assessment mali na ang katapusan. Kaya bagay na binilin ko kay uh, Atty. Chris Fernandez na itaman natin yung pagkakamali ng iba. Huwag na natin ipagpatuloy yung pangabuso ng mga nagdaan. We have to move forward, we have to correct it, and start it right. And I hope they will continue that journey So, so that uh, our city will not suffer uh, after five years of persistent and consistent and diligent assessment of every real property in the city of Manila. Now, sa mga na nandito, now we're using technology. Yes, we are. Using artificial intelligence as part of the assessment processes we will we will adapt the technology and we will continue to adapt the technology so that discretion naturally will die at the same manner our taxpayer siguro naririnig yun, na rin yung chismis na ito na a taxpayer will go, will be assessed in the office, at sasabihin, Ma'am, ang assessment ko po, is 100 piso. Sasabihin ng taxpayer, ang mahal naman. Huwag kang ma Gusto mo ba ng discount? Gusto mo? 50% discount. Siyempre, matutuwa ang taxpayer. Sasangayon ba yung taxpayer? Eh, a normal recourse, of course, sasanga yun. Dahil makakadiscount siya. Biglang sasabihin ng tirador, o, oh, discount ka ng 50 pesos o oh, 50 percent. Oh, pero, hati tayo. O, so, oh, eh, gusto pa rin niya ng taxpayer. Bakit? Nakadiscount siya ng 25 eh. Ang toast gas lang niya, 25. May 75 lang ang total na binayaran niya. So, sa mata ng taxpayer, mukha siya nakadiskwento. Pero kay Eddie, maliwanag pansikat ng araw, may big chico siya. Now, ano ang ending? The city suffered 50%. And that, that thing will continue. Nako, malulugmok talaga tayo. Pero, yung taxpayer, ang hindi niya naintindihan, yung binigay sa kanyang diskwento ay pwede siyang kabuli ng pamahalaan kapag nagpalit ng gobyerno. Alam naman natin, every now and then, nagpapalit ang gobyerno. So that's why, kung makikita ninyo, the first ordinance, the first ordinance na pinapapasa ko sa Konseho ng Maynila is tax amnesty. Why? para bigyan ng pagkakataon ang nagbabayad ng buwis na huwag na siyang patuloy na malagay sa alanganin. Bayaran niya ng tama yung principal at wala na siyang penalty at naitama na natin. Kapag naitama natin, ano ang epekto sa 2026? If she and he or any John Doe's and Mary to pay taxes less from what is naturally normal. Next year, eh, 100% tayo yung babayaran niya. Nang walang mabigat pang additional expenses. So that's why I'm hoping I'm hoping that the city assessment office will just do their job. Wala naman akong ibang Pasahin nyo na pasahin ng normal. At kung kayo'y halimbawa may alam sa top 500 alam nyo bang mayroon ng farm sa city hall? Alam nyo yung sabihin ng farm? Ano meron sa farm? Baka. Anong ginagawa sa Baka. Taon -taon. That's why I opened the gate of healing. I opened the gate of correcting things. Tax amnesty. So that there will be no discretion. There is no more top 500 to be listed for Eddie and Patty. No more. I will not I will not tolerate it. Why? At the end of the day, lahat ng pupunta sa treasury. Lahat ng pupunta sa treasury, pang tutustos natin sa ating mga gasusi. Sweldo, kuryente, internet, tubig, parasetam, rin. Lahat ng klase ng uri ng servisyo, diyan po mapupunta yan. Yan ang purpose natin. I believe in you. each and every one of you. I know why you join government service you want to do public service. Always remind yourself the day that you entered into government service. Find that in your heart. Alam ko, natabunan na yan ng mga likabo. Natabunan na yan ng ating mga mata ng ulap. Kaya hindi na lumilina. Misan ang ating pananaw. We need everyone's cooperation. We need to resuscitate, we need to do this because if not, if not, mind you, we will suffer as a city government and as an employee. We will. We are always, every single week, binagpapasalamat ko sa Diyos. pag nakakaraos ang pananalapi natin. But, I know it takes time to heal things. I know it takes time to correct It takes time to correct things. But I want you to be with me. Samahan niyo. Hindi naman para sa akin ito. Para to sa 1.9 million Manilinos. They deserve better things from their government. Ako naman, Tung Ligunto Lunes, another sunny day, the sun is shining in the capital of the country. Then let's spread love and respect to one another. And I wish that will be this week will be another week of productive week para sa ating kanya-kanyang field of undertakings. So mag-iingat kayo. Mahal na mahal namin kayo. At kailangan ko kayo to deliver what we promised to our people which is great and simple public service. Mag-iingat kayo. Maging makabuluhan ligtas at malusog ang linggong ito sa bawat isa sa inyo. Pagpalaan nawa kayo ng buong may Manila! God first. Thank you.